<laughs> Sa lahat po ng mga members ng Filipino Writers dot com, sa lahat po ng mga kaibigan ko dyan, um, salamat po ng marami sa pagtangkilik ng mga songs na pinopost ko po and yung mga tula. Um, I am humbled po dahil po marami po ako natututunan sa inyo everyday na nababasa ko yung iba't iba ninyong akda. And this is my contribution to uh, extend my gratefulness and my gratitude sa lahat po ng mga tumuturo, nagtuturo rather, at nagtsatsaga po na magbasa at mag, um, pakinig sa mga likha kong awit. Um, kaya po, pagpasensyahan niyo po itong simple kong handog para sa inyo kahit hindi ako nakarating ng Grand E B. Sayang. Ito po, pakinggan niyo po sana yung medyo, medyo draft lang, pagpasensyahan niyo na, simpleng song lang, para lang po i-express ko sa inyo kung gaano po ako nagpapasalamat dahil tinanggap niyo po ako sa F W. So, fire! Itong mga araw na ito'y ordinaryong may haplos sa aking puso ang inyong pagsuyo. Sa inyong panitig, literatura ang hilig, bawat istorya ay may hilig na nais iparinig. Itong awiting ito'y inialay sa inyong bawat bintang may dugo, buhay na pagsamyo. Sa inyong panitig, literatura ang hilig, bawat istorya ay may himig na nais iparinig.
Sa inyong bawat istorya ay may na nais iparinig. Salamat,
Salamat sa inspirasyon, sa lahat ng imahinasyong umaapaw, dumadaloy, umaagos.
salamat.
Itong mga araw na ito'y ordinaryo.
Ordinaryo.
<laughs> Sana magustuhan nyo.